Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Re-resbak daw sila. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang mga updates tayo ngayon. So dito muna tayo sa unang update sa Miss Grand International tungkol nga dito sa series na pinag-uusapan regarding nga dito kay Miss Myanmar. So tatapusin na natin siya tonight. O, di ba? So yon. So una, sabing ganon ay, di ba alam naman natin na dinethrone na siya yesterday. So pasensya na guys doon sa maling typo ano error kahapon doon sa pagsulat ng dethrone. Eh kasi naman, yung phone ko ay ganyan talaga siya, lagi siyang nagkakamali. So hindi ko naman na na-double check yesterday dahil nga nagmamadali ako nung oras na yon, alauna na ng madaling araw, pagpaumanhin po. So yan. Pero syempre, eto na nga. After nga ma-dethrone, so medyo nanahimik sila. Ngayon wala silang pasabog. Tahimik talaga si Miss Grand Myanmar at saka si Mister ano, yung kanyang national director. Kasi, syempre niresbakan sila ni Mister Nawat. Yung una, ayun nga, dinethrone kasi hindi niya nga nagagawa yung duty and responsibility. Imagine ninyo, hinintay pa siya ni Mister Nawat na magbalik. Pero since na ang dami niyang talak dyan sa social media, ayun, talagang nagsistensya na ang Papa Nawat at ayun, hindi na siya pinababalik, dethrone na. At bukod doon, syempre, yung kinasuhan pa sila ng kung ano yung mga paninirang puri na ginagawa nila. So, yung mga ganong eksena. Anyway, sana magkaayos sila. Pero eto naman ang resbak nila. Nung una, sabi nila, plano nilang sumali sa Miss Cosmo. Syempre, maraming naloka doon. Ako, yung reaction ko doon, yung sinabi na sasali daw sila sa Miss Cosmo. Cosmo, ay good luck sa kanila. <laughs> Diyos ko. Sa bagay, marami na silang followers. Eh di, good luck. <laughs> Kung manalo kayo dyan, eh congratulations, di ba? Pero sa kabilang banda, ayun ay para pangan, panggante. Dahil ang pili nila, ang katapat ng Miss Grand ay Cosmo. Pero tingin ko naman hindi. Kasi kung viewers ang pag-uusapan, ngayon ay meron ng sixteen million ang Miss Grand views. Diba? Kung iisipin ninyo, ganun kadami, sixteen million, at siya ang nag-dominant sa lahat ng pageant. Etong mga nakaraan na pageant katulad ng Miss Cosmo at Supranational. Ang Miss Grand ay tunay na number one. No, di ba? Ganun kabongga yun. At samantalang ang Cosmo, ang kanilang pinale, meron lang silang three point four million hanggang ngayon, ilang buwan na ang nakakalipas. So, ibig sabihin, yung pinale nila na umabot lang ng mga mahigit siguro isang milyon. Kaya lang nag-run-run pa yon. O, so ilang buwan na ba nakakalipas? O ilang araw na ba? So, yon. And I think ngayon, pag tinignan mo sila ay nasa three point four million. So, ang layo, di ba? Sa sixteen million na ilang araw pa lang nakakalipas. And then, ang kanilang ano naman, ang supranational naman ay merong four point one million. Ganon kadami. So, nakakaloka. Talagang si Mister Nawat yung number one. Truly number one. So, ano ba ang katapat ng Miss Grand? I think Miss Universe kasi marami din nanonood talaga sa Miss Universe. So, ayan, tingnan natin kung mapapataob ng Miss Universe ang Miss Grand pagdating sa views. O, di ba? So, ngayon, naisip siguro nila, ay hindi pala Cosmo ang katapat. Kaya, sabing ganun, ito daw si Miss Grand Myanmar ay pupunta daw sa Miss Universe Myanmar sa twenty twenty-five. Doon siya sasali. O, di ba? Eh di good luck. <laughs> O, di ba? Maganda yan. Maganda yun naisip niya na mag-try ng another pageant. And then tignan natin. For sure naman, mabibigyan naman siya ng chance na mai-represent uli ang bansa nila sa ibang pageant. Katulad ng sinasabi niya na magjo-join siya sa Miss Universe. Ayun kasi daw yung pan-rest back nila kay Mister Nawat. Ah, hindi daw sila ginawang Miss Grand. So, baka sa Universe gawin silang Miss Universe. At kakayanin daw nilang manalo ng Miss Universe. O, di ba? So, kung iisipin mo, bongga yon. Oo, kaya nila yon kung babaguhin nila yung attitude nila, tapos magiging matured sila sa kanilang pagsali sa pageant. At malay mo, sila ang makapag-uwi sa susunod na taon ng corona ng Miss Universe kasi may ganda naman sila, may talino naman sila. Eh di, good luck, di ba? So, yun, wala namang masama doon sa goal nila or gusto nilang mag-rest back at sasali sila sa isang malaking pageant para itapat nila kay Mister Nawat. Walang problema doon. Alam naman nila na ayaw nila sa ano eh. Ayaw ni Mister Nawat ng mga ganyan-ganyan, di ba? Yung sasali ka sa Miss Universe, kasali ka sa ibang pageant. So, yon. Eh, ayun yung pan-rest back nila. Pero kung tingin nila, kaya nilang panindigan yung pang-rest back nila, eh di go lang, di ba? So, wala namang masama kung mangarap kayo. Pero sabi nga ni Coco Araya, gumising kayo, <laughs> di ba? So, yun. So, nagbigay din ng pahayag si Coco Araya sa kanila na wala namang masamang mangarap, but I think natutulog ka, gumising ka para mahimasmasan ka sa mga pinaggagawa mo. So, yun ang sabi ni Coco Araya, ha. So, nakakaloka kung iisipin mo, tama nga naman, di ba? So, kung ano yung reality, dapat ay accept natin yun. Kasi minsan, akala natin okay, pero yung pala hindi. O, di ba? So, yun. So, ako wala akong problema kung sasali siya sa Miss Universe. I-prepare din ng maigi yung sarili niya. Malay mo, di ba? Sila ang mag-uwi ng Miss Universe Crown sa susunod na taon. Eh, di bongga yun. Maloloka sa kanila si Mister Nawat. Pero I suggest, total, pagdating naman sa Q and A niya, pang Miss Earth naman yung sagutan niya, punta na lang siya sa Miss Earth. Baka maging Miss Earth pa siya, <laughs> di ba? So, yun, nakakaloka. So, talagang ang pantapat mo talaga ay Miss Grand. <laughs> Tapos, pupunta ka sa Miss Universe, eh, good luck, di ba? Naging second runner-up ka nga sa, sa ano eh, sa Miss Grand. Malay mo sa Miss Universe, maging title ka. Kasi ang problema lang kasi sa kanila talaga, masyado silang naniniwala sa mga sarili nila na pupunta sila doon sa isang pageant, parang feeling nila sila lang ang reyna na pwedeng koronahan. Tapos yung sinasabi niya, hindi daw siya nag-attitude. So, sabi, isip-isip ko, talaga ba? <laughs> Ano yung mga napanood namin? Drama lang, o, di ba? So, yan. Kasi ano eh, eh, wala tayong magagawa. Ano niya yon? Ah, kumbaga, ugali niya yon. And I think kung ano yung gusto niya, pwede naman masunod. Pero ang payo ko lang din, sana matuto silang mag-adjust. Mag-adjust doon sa sasalihan nilang pageant. And then, dapat ilagay nila sa isip nila na, ay, pageant na to, pwede akong manalo, pwede akong matalo. Pero dapat pag-igihan lang din nila. Ayun, dalhin nila yung national costume doon sa Miss Universe pag sumali sila.
Malay mo, mag-best national costume sila doon at ipaakyat sa entablado yung two hundred kilos na national costume niya. <laughs> Baka sa Miss Universe matibay-tibay yung sahig, di ba? So yun, nakakaloka. At baka doon manalo sila ng ano, botohan doon. O, mag number one sila doon. So, depende na yan sa kanila. But kung ano man yung desisyon nila, sana maging matured lang sila, both silang dalawa ng kanilang national director. So ngayon, medyo nananahimik na sila kasi naghahanda nga sila para sa laban nila sa Miss Universe, Miss, ano, Miss Myanmar Universe sa susunod na taon. So yon. So pinili na lang daw nilang manahimik or natakot sila kay Mister Nawat na balikan sila ng bonggang-bongga. Kasi naman si Mister Nawat pag nag-rest back ay todo. Alam mo, sa totoo lang, ang nakita ko dito kay Mister Nawat, mabait si Mister Nawat eh. Kaya lang straightforward din siya kapag binalikan ka niya. Tapos, ang pinaka nakakaloka, talagang mataas din yung pride niya na no. Pero maraming beses na munang iintindihin yung sitwasyon. Pero pag hindi niya na talaga naintindihan, bye. Ganon, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Tumbling ako dyan. Anyway, good luck kay Miss Myanmar. So, dito naman siguro nananahimik na sila. Tapos na rin yung series ng kwento nila, di ba? So, binigyan lang natin ng pinale. <laughs> So, ayun yung Resbak nila. Sasali daw sila sa Miss Universe. Okay, go! Pero, speaking of Miss Universe, ayun na nga, syempre katatapos lang ng Miss Grand. So, meron tayong ongoing na pageant, ang Miss Earth, o, di ba? So, ngayon ang Miss Earth ay nandiyan dyan sa Pilipinas ginaganap. At ayun nga, talagang grabe yung pa-, uh, pambato natin dyan, palaban din si Ira, na talaga namang masasabi ko naman na iba talaga ang galing ng Pinay. So, kanina napanood ko yung mga clips ni Ira sa laban niya dito sa Miss, sa Miss Earth. Kaya sabi ko, ay bongga, di ba? So, bongga talaga. Mukhang ano, mukhang papalo to ng top eight or top four, ganon. Di ba? Huwag mong isnabin yung, yung pambato natin. Sabi niya nga, tangkilikin natin ang sariling atin. O, gusto ko yon. And then, kanina din, umalis na rin ang pambato natin sa Miss International na si Angelica Lopez. Ito talaga, paandar. Grabe, grabe ang mga video clip niya ha. Pagsakay dun sa van, ay nako, bongga. At hindi lang yun, nagpasabog siya ng rampa niya. Gusto ko yung O D D niya na sobrang ang bongga-bongga. Talagang pinaghandaan niya talaga. So bagay, isang taon mahigit ka naghintay ng laban mo. Natural lang, paghandaan mo yun ng todo-todo, di ba? So si Angelica Lopez, ito yung parang sumunod na Ano, C J Opiaza na aabangan mo yung laban niya kasi alam mo talagang malakas, di ba? So yon, malakas si Angelica. Parang feeling ko, hindi siya basta-basta magpapahuli ng buhay, ganon. At yung natkos niya, Diyos ko, nakaka-intriga kasi mukhang malaki, <laughs> di ba? So yon, so nakakatuwa kasi sobrang ready-ready talaga si Angelica para sa laban niya. She's excited. Alam naman natin maangas din to pagdating sa entablado, kaya masarap din talagang suportahan at abangan si Angelica Lopez. Ang tingin ko dyan, kaya niyan maka-top five. Sabi ko nga maalas C J Opiaza din yung magiging atake niyan eh. Oh. Sabi ko nga kanina sa outfitan niya, alam mo sa totoo lang, itong si Angelica Lopez pwedeng maging Miss Grand, di ba? Kasi ang bongga niya. Talagang sabi ko kanina, nangilabot talaga ako dun sa mga eksena niya. Sabi ko, I think pwede talaga to pang Miss Grand. In fairness sa kanya, ha, doon sa mga video na kumakalat din sa social media, na mga pasample niya ng pasarela or yung pag-alis niya, nagbigay siya sa tao ng, alam mo yun, yung ramdam mo na parang, ay, lalaban to, di ba? Ay, may eksena. So, ang sarap abangan kasi alam mong e-eksena talaga. So, yon. Kaya parang feeling ko, talagang kakabog talaga si Angelica sa Miss International kung saan ginag- gagawin sa Japan. So, ngayon nandun na yon for sure, di ba? So, yon, ang bongga ng outfit niya kanina, naka-red na palda siya na, na paribo na, ewan ko, grabe yung pasabog niya. <laughs> Eksena talaga siya, in fairness. So, I love Angelica Lopez. The way kung paano niya pinipresent yung sarili niya at kung paano niya pinipresent ang ating bansa. Papunta pa lang, ramdam mo na malakas na. Mm-hmm. Kasi ano siya eh, yung believe siya sa sarili niya at alam mo may power, di ba? At hindi lang si Angelica ang nagpunta sa pageant kanina. Kahit ang pambato natin sa Miss Universe, syempre Chelsea Manalo, andyan na sa Mexico, dumating na siya kanina. Medyo naloka lang ako sa outfit ni ano, Chelsea Manalo. Actually, si Chelsea Manalo, pag tinignan mo siya, maganda naman si Chelsea, cute, may charm. Talagang ando doon ka na maniniwala ka na kaya naman netong bata na talagang mag-penetrate dito sa competition. Kaya lang, parang feeling ko may mali lang doon sa mga ano, eksena niya. Oo. Parang feeling ko yung laro nila Jonas, hindi naman sa akin nung outfit kanina ni ano, ewan ko kung ito na talaga yung susuotin niya ha, pagpunta niya sa Miss Universe. Pero yung kanyang suot-suot nang pumunta siya dyan, coat plus nakapantalon, eh yun din yung suot niya doon sa Pilipinas, di ba? Pinalitan lang yung coat. <laughs> So yun, medyo naloka lang ako kasi parang Siguro dahil gabi or dahil umaga or magpapalit pa. But sana bawat eksena kasi nila pasabog, di ba? So, yun. So, medyo naloka ako. But yung beauty niya, yung tinignan ko, sabi ko, in fairness naman, ang charming talaga ng mukha ni Chelsea Manalo. Hindi ko lang alam kapag andyan dyan na yung lahat ng kandidata. Sa ngayon, ang dating sa akin kay Chelsea Manalo, she's a dark horse candidate. Yes. Uh, aasa tayo na bigla na lang siyang manggugulat sa kompetisyon. Ayun yung nararamdaman ko kasi hindi siya pumunta dyan ng power. Oo. Pumunta siya dyan na dark horse yung, yung datingan. Pero kasi syempre, yung observation sa kanya ng bawat team, sana, alam mo yun, sana makitaan siya ng pagiging glamorosa. Kasi dito kasi ang dating nila dito, when to pick. Ganon yung nakikita ko. Pero sabi ko nga, sana umobra yun, di ba? Kasi mahirap eh. Mahirap maglaro ng ganito na parang wala kang kasiguraduhan. Parang chamba-chamba, yung mga ganon. Ayan ang ayoko sa mga dark horse. Depende sa kandidata kung talagang, kasi may dark horse candidates kasi na prepared siya, na magugulat ka, hindi mo inaasahan na grabe yung mga pasabog niya. Di ba? Na bigla na lang no, unknowing siya, tapos biglang uusbong na parang, ay, bongga yung pinapakita. Sana ganon, di ba? So, I hope na sana prepared sila. Kasi, sabi nga ganon, hindi lang naman sa outfit ang tinitignan to. But, depende kasi kung paano mo pinipresent. So, yun. So, I hope na talagang yung laro dito ni Chelsea Manalo ay well prepared. Hindi yung parang nag-represent ka lang ng bansa. Sana talaga napaghandaan nila. Transformation, wala akong nakitang transformation. Mas nakaramdam pa nga ako ng excitement kanina kay Angelica Lopez. Naramdaman ko kasi doon kay Angelica. Kung tutuusin, simple lang naman yung outfit ni Angelica eh. Red na palda and white na long, uh, uh, long sleeve, di ba? So, kung iisipin mo, yung outfit niya, simple pero napagplanuhan ng maigi at bongga. Ang lakas pa rin makaklas ng dating, di ba? Kasi naka-stocking siyang black, tapos may paribon sa harapan. Kumbaga merong, meron kang makikita na fire sa ano niya, sa eksena niya. Ito kasi sila Chelsea, ang nakita ko kanina, parang mamamasyal lang sa New York.
So, ganun yung datingan sa akin. Anyway, tingnan na lang natin at abangan natin kung ano yung mga pasabog na gagawin ni Chelsea Manalo sa laban niya dito sa Miss Universe. Excited din naman ako, pero nandoon ako sa part na ano ba talaga yung ipapakita. Yun yung gusto kong malaman. And sana huwag tayong ma-disappoint sa mga outfit niya day by day. Kasi syempre alam naman natin ang Miss Universe, isa sa mga tinitignan nila dyan yung pagiging glamorosa mo. At nakita naman natin si Nicaragua nung nakaraang taon, Diyos ko, arrival outfit pa lang ay talagang panalo na, <laughs> di ba? Ang bongga na, ang lakas na kagad maka Miss Universe. Kasi napaka-importante ng first expression. At napaka-importante talaga na makita sa'yo kagad na, oy, gusto ko siya. Sana wag nilang makalimutan na hindi sila lalaban ng pan-supermodel. Lalaban sila ng Miss Universe competition. So, yun. So, wish all the best para kay Miss Chelsea Manalo. And I hope na talaga makapenetrate siya ng bonggang-bongga at tignan natin kung ano ang ipapakita niya. At kay Angelica Lopez, good luck sa laban nila. At syempre sa ating Miss Earth, di ba? Abangan natin yan. At dito naman sa Miss Grand, I hope na tuluyan na silang manahimik si Miss Myanmar at saka yung kanyang national director. So yun, so sinayang nila yung second runner-up na posisyon nila. So yun. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin mo, re, resbak ba talaga ng bonggang-bongga ang ating mga pambato sa nilalabanan nila ngayong mga pageant? Magpe-penetrate ba sila dyan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika at opinion mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! Nakakaloka! Diyos ko! I'm so excited dahil syempre matinding labanan at bakbakan to sa Miss Universe. So are you ready? So yes, syempre ready naman tayo. Suportahan natin yung mga pambato natin. Si Angelica Lopez, si Ira sa Miss Earth, at saka syempre si Miss Chelsea Manalo. So kung ano yung kailangan ni Chelsea Manalo, ibigay natin siya ng one hundred percent na bonggang-bongga. So yun guys. Guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ang notification bell para mas updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.